Hello, so welcome to Unicorn Princess Tarot. Ito yung reading natin for Libra. Pag-uusapan natin yung Chiron retrograde na magaganap or nagaganap na ngayon, ano? July 30, nagsimula yan at magtatagal ito hanggang January 2, 2026. So, anong maaaring maging effect sa'yo nito, Libra? By the way, be sure to check your sun, moon, and rising sign, especially yung rising sign mo dahil maaaring makakuha ka ng message dito. Okay, so pag-usapan natin yung effect ng Chiron retrograde sa'yo, Libra. By the way, ang Chiron retrograde, ibig sabihin may pagbagal ng ikot nitong asteroid Chiron, which is sa astrology, si asteroid Chiron is the wounded healer, the teacher. Kasabay nito ngayon, nagkakaroon ng Mercury retrograde. So, it's forming a square, ano. So, for you, Libra, si Chiron kasi, ibig sabihin meron bagay in the past na pwedeng may kinalaman sa relationships, connection, one-on-one connection, na pwedeng may sugat ka pa doon. And then, around this time, July to January 2, July 30 to January 2, maaaring magkaroon ng pag-resurface or makita mo yung mga sugat ulit pagdating sa relationship, marriage, or yung may ka-one-on-one connections ka like best friend, etc. Pwedeng manotice or mapansin mo yung mga sugat na yon. Okay? And it's forming a Mercury. So, be mindful lang. Kasi pwedeng ito, pwedeng kung just in case yung iba sa inyo, pwedeng a friend in the past or your ex or yung karelasyon mo in the past. Pwedeng may hindi maayos na pag-uusap sa inyo ngayon na mag-resurface ngayon. Or communication will be having problem ngayon, especially may Mercury retrograde. But mag-e-end naman itong Mercury retrograde around second week of August. So, After this, pwedeng maging mas maayos na yung communication. And also at the same time, yung iba sa inyo pwedeng maisipan na ayusin kung ano man yung mga hindi pa maayos pagdating sa partnership, business partnership. Yung iba sa inyo, pwedeng may business na hindi masyado nag-work out and then ngayon mo naisipan na maisipan na ayusin or to form some kind of partnership with other people na tingin mong mas magbibigay ng mas maayos na flow ng business pagdating sa'yo. Kasi yung area na tatapatan nito is may kinalaman din, sabi ko nga, one-on-one connection. So, marriage, relationship, contracts, ayan, business partnership. So, nakikita natin yung healing. Kumbaga ito yung time na parang mas aayusin mo yung sugat dyan eh. No? So, maiisipan mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para yung minsan na sugat mo dyan ay maging mas maayos around this time. Whether ito ay may kinalaman sa relasyon, negosyo, friends, no? Yung mga close friends mo. So, ito yung pwedeng part sa'yo na maging mas focus ka around this time na nagkakaroon ng Chiron retrograde. Mga wounds in the past. Ngayon, itong si Chiron is also forming a square with the planet of Pluto. So, pwedeng ito medyo mahirapan kang i-end yung mga bagay na gusto mong i-end. So, nandun yung parang instead of ending things, makakaisip ka ng mga bagay na some kind of rebirth, ayusin, transformation, pagdating sa larangan na ito na nabanggit ko sa iyo, no? And ang maganda dito kasi it's forming A sextile with the part of fortune. So around this time, pwedeng makaisip ka ng mga maliliit na ideas na pwedeng makatulong para maayos itong mga bagay na ito. And malaki ang involvement ng mga taong mas bata sa'yo, like maybe your child, your children, or anyone na nagbibigay ng happiness sa'yo. So, malaki ang maitutulong nila. For example, sa marriage, no? Mas malaki ang maitutulong ng mga children yung pagkakaroon ng activities with them. Makakatulong ito para mas maging maayos yung relationship or yung marriage mismo. No, yun yung sinasabi ko kanina. So, may mga kaunting tulong from younger people. Yung iba naman sa inyo, kung sa negosyo, ganun din. Yung involvement ng mas bata na member or maybe staff or no, sa negosyo mo kung ikaw ay may staff na mas bata, yung involvement nila sa business can help you na maayos yung mga hindi maayos ng mga older people sa iyong negosyo, no? So, yun yung help nitong mga ito. Kumbaga kung bakit sila dumadating sa buhay mo. These people are there to help you na maghilom itong mga sugat pagdating sa area na ito. So, eto ngayon, August 7, nagkakaroon tayo ng pagpasok ng planet of Mars sa sign of Libra. So, ayan, lalo pa yan. Dahil meron tayong partnership, relationship, na mas nandito yung action mo dito eh. Pag-take ng action regarding collaborations and contracts. Ayan, yung iba sa inyo pwedeng magkaroon ng mga contract signing around this time. And pwedeng ito nga kasi makatulong sa'yo, part of you, na kaya maaayos or aayusin ng isang bagay dahil kailangan mo ng tulong ng isa pa or ng partner in your life para mas maayos mo yung mga bagay na hindi mo kayang ayusin mag-isa. Okay? So, yeah, that's it for now, guys. Thank you for watching. I love you all and bye-bye. For those of you na gusto magpa-personal reading, Madam P, yan yung aming Facebook page. And then Unipri, UNIPRI, yan yung aming TikTok shop. And then, Please do support yung isang Facebook page namin, Sibol, Bandang Sibol. Yan yung isearch mo sa Facebook para mas madali mo siyang ma-search. Thank you for watching again. I love you all and bye-bye.